Tuloy-tuloy ring gumugulong ang tulong ng mga ahensya ng pamahalaan sa ilang mga probinsya na naapektuhan ng bagyong Opong. Si Sheila Fernandez, una sa balita. Sheila?
Maraming rehiyon ang nasalanta dahil kay Bagyong Opong at ang mga ahensya tulad ng AFP at NDRRMC ay ongoing pa rin ang relief operations sa mga probinsya tulad ng Cagayan, Ilocos Norte, Masbate at iba pang naapektuhan ng bagyo. Batay sa tala ng NDRRMC, umabot na sa 26 ang bilang ng nasawi dahil sa pananalasa ng mga nagdaang bagyo. Naitala rin ang mahigit 1 billion pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura habang aabot sa 864 million pesos naman sa infrastruktura. Ang Masbate idineklarang under state of calamity kung saan mahigit 16,000 na pamilya ang naapektuhan. Sa mga apektadong lugar sa Luzon at Visayas, umalalay ang AFP sa paglikas ng humigit kumulang 38,000 na individual. Sa Oriental Mindoro, ang PNP ay tumulong sa road clearing operations sa mga bayan ng Pola at Socorro, kasama rin ang pagbisita sa mga evacuation centers para masiguro ang kaligtasan ng mga inilikas. Ang police teams ay nagsagawa ng search, rescue at retrieval operations. Samantala, tuloy pa rin ang assessments, paglilinis ng mga daan at paghatid ng supply sa mga napinsalang komunidad. Para sa balitang totoo at laging bago, Sheila Natividad ng IBC News para sa AlaUNasaBalita ng Congress TV.
Maraming salamat, Sheila Natividad.